Sobrang mahal na mahal mo pa rin ba ang ex mo hanggang ngayon? At hindi mo pa rin ba tanggap na hiwalay na kayong dalawa? At gusto mo ba na magkabalikan at magkaayos kayong dalawa? At sa pagbalik niya ay mamahalin ka pa ng sobra-sobra ng ex mo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, babalik ang ex mo in just a minute, iiyak at magmamakaawa. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng larawan niya. Actual photo niya ang gagamitin natin sa ritual. At pagkatapos, isulat sa likod ng larawan niya ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng Ziploc at kumuha ka rin ng isang sibuyas. Hiwain ang sibuyas kahit ilang hiwa at saka ilagay ito sa Ziploc at ilagay mo rin ang larawan niya. At pagkatapos mo nang malagay ang larawan at ang sibuyas sa Ziploc, ay pwede mo na itong iserado at dalhin kahit saan ka man magpunta. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong in just a minute, babalik sa'yo ang ex mo, iiyak at magmamakaawa. Basta magtiwala ka lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At kung wala ka namang larawan sa kanya, pwede ka gumamit ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At ganon pa rin ang gawin mo, ilagay sa Ziploc ang papel at ang sibuyas. Depende po sa inyo kung anong mayroon kayo, larawan niya. Kung wala ka namang larawan niya, pwede papel, isulat lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. At itong ritual ay pwede rin ito gawin kung sobrang nagkamalabuan na kayong dalawa ng partner mo. Isa itong gabay at isang paraan para magkaayos at para magiging matibay ang samahan ninyong dalawa ng partner mo. At depende sa inyo kung hanggang kailan nyo gustong itago o dalhin ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.